Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Alhamdulillah. Ipagpatuloy natin yung pag-aaral na nasimulan mula ng start ng Ramadan hanggang nakaabot na tayo sa mga nakakasira ng fasting. Alhamdulillah. So, ngayon, ang last na natalakay natin, yung tungkol sa kaida. Actually, hindi ko pa natapos kahapon. Sabi ng mga ibang fuqaha, lahat daw, al-iftaru, sabi niya, ma dakhal. Yung mga nakakasira ng fasting, yung mga pumapasok. So, kinwestiyon natin kung ito ba ay accurate siya or applicable sa lahat or tinatawag na muttarida or hindi. So, sabi ng iba, hindi daw accurate 100% kasi meron mga nakakasira ng fasting pero hindi siya pumapasok. Ha? Pero lumalabas. Gaya ng mga naghijama. Gaya ng nagpapakuha ng dugo. Kung ikaw ay nawalan ng, ano yun? Strength, ano yun?
Lakas.
Lakas. Lakas, yun, masisira ang fasting. Or ikaw ay sumuka ng, ano, sinasadya. So, palabas yun, hindi siya papasok. So, masisira niya ang fasting. So, ang kaida, hindi siya accurate. Yung opposite niya, ay yung karugtong niya pala dyan. Sabi niya, hindi natin na topic dito, pero karugtong ng kaida. Parang opposite siya. Sabi niya, yung mga nakakasira ng wudu, yung lumalabas. Yung nakakasira ng iftar, ng fasting, yung pumapasok. Yung nakakasira ng wudu, yung lumalabas. Ang tanong dito, ito ba ay accurate 100% or hindi? Kung ikaw ay umihi o nagganyan-ganyan, masisira ang wudu mo. So, ang kaida dito is yung mga nakakasira ng wudu, yun yung mga lumalabas sa atin. So, ang tanong dito, yung kaida o yung rule na to, ito ba ay 100% accurate or hindi? Or meron nakakasira ng wudu na hindi lumalabas, it means pumapasok.
Meron. Ang pagkain ng Ha?
Meron, Sheikh. Bawang. Bawang ba?
Bawang.
Camel. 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 Camel na lang para safe.
Camel na lang, Sheikh.
Camel na lang, sir. Para safe.
Ang pagkain ng camel, so palabas, papasok?
Papasok.
Papasok. So nasisira ang wudu dahil yun ay pumapasok. So ang kaida na to, it means hindi accurate. Bakit hindi accurate? Or hindi 100%? Dahil yung mga rule na to, hindi siya nakabase sa Quran or sa Hadith. Yun ay ginamit lang ang utak. So nakikita natin dito, kung ikaw ay nagpalabas ng rule na hindi nakabase sa dalawa, marami siyang conflict. Marami. Ano yun? <laughs> So, yung mga kaida natin, yung mga sa mga al-qawaidul fiqhiyah, mga kubra, ito ay nakabase sa hadith. Kaya ng mga al-umuru bimaqasidiha, yung mga lahat ng mga bagay magiging correct, magiging masisira sa pamamagitan ng niya. Saan natin nakuha ang kaida na ito? Nakuha natin doon sa hadith ng Rasulullah, innamal a'malu binniyat. So, may mga kaida nakabase siya doon sa hadith. Pero yung kaida na, yung rule na banggit natin kanina, hindi siya nakabase sa hadith, kaya may mga conflict. May mga conflict. So dito, sabi niya, wal mufattiratu ala qismain. Yung mga nakakasira ng fasting, dalawa. Qismun dakhilun ila jawfih, yung pumapasok, wa qismun kharijun min jawfihi, yung lumalabas, yung lumalabas. So al-qismul awwal, yung mga pumapasok sa katawan natin, or dito, sa tiyan natin. Fal qismul awwal man akala aw shariba, kung sino ang kumain or uminom. It means pagkain at pag-inom, ito ay nakakasira ng fasting. Pero ang tanong ko dito, lahat ba ng kumakain o uminom masisira ang fasting o hindi?
Lahat ng kumakain, umiinom, nakasira.
Ha?
Nakasira.
Pag hindi siguro sinadya siya, nakalimutan niya na fasting siya.
<laughs> Hindi nakakasira lahat ng kumakain o hindi. At bishart kung sinadya.
Kung sinadya.
Kung sinadya, masisira. Kung hindi sinadya, hindi masisira. So, yun. <laughs> Sabi niya, wa huwa alladhi yadkhulu ila jawfi, siya yung mga pumapasok sa dito, jawf ito. Al-aklu wash-shurb, yung pagkain at saka pag-inom. Idha akala aw shariba muta'ammidan. Ito requirements. Kung siya ay kumain or uminom, yung hal niya, anong hal niya sa Tagalog?
Kalagayan.
Ang kalagayan niya is sinadya. Ito importante ang word na to. Ito yung word na to, siya yung nagde-determine na sira ang fasting o hindi.
Importante. Kung sino ang kumain o uminom, yung kalagayan niya is sinadya niya, fa innahu yabtulu sawmuhu, siya ay yung fasting niya ay masisira. Dahil sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kulu washrabu, kumain kayo at saka uminom, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajar, thumma atimmus siyama ilal layl.
Sallallahu alaihi wasallam.
Until sabi niya, makiklear o parang makikita ninyo yung khaytul abyad. Yung khaytul abyad, ito yung fajar, yung mga light or nur, no, liwanag ng subo, min al-khaytul aswad, ito yung dilim ng subo ng fajar. Thumma atimmus siyama ilal layl, at saka sabi niya, ikumpleto ninyo yung fasting until sa gabi, it means until sa sunset. Until sa sunset. Faja'ala siyama ma bayna tulu'il fajri ila ghurubi syams. Sabi niya, ginawa yung fasting sa pamamagitan ng tulu'il fajri, paglabas ng fajar, ila ghurubi syams, at pagpasok o pagbaba ng araw. So yun, doon ka mag-iimsak, doon ka magfa-fasting.
Lubog.
Wa annahu fi hadhihi al-athna yatruku al-akla wash-shurb. Ito dahil yung tao na yan o nagpa-fasting dito sa mga oras na to, iiwan niya yung pagkain o at saka pag-inom. Falaw akala aw shariba muta'ammidan batala sawmuhu. Kapag siya ay kumain o uminom ng sinadya o yung kalagayan niya ay sinadya, batala sawmuhu, masisira yung fasting niya o masisira ang fasting. Amma idha akala aw shariba, pero kung kumain siya o uminom, nasiyan, nakalimutan, aw mukrahan, aw finols, pinilit, fa innahu la yabtulu sawmuhu, hindi masisira ang fasting niya.
Pinilit.
Ay, iba yung nabasa ko.
What do you mean pinilit siya?
Nasa baba.
Pinilit niya sarili niya o pinilit siya ng iba?
Wait lang. <laughs> Mukrahan alal akli wa syurbi, pinilit siya o nakalimutan niya, pinilit siya na kumain o uminom, hindi masisira ang ano niya. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, man nasiya, kung sino ang nakalimot, faakala aw shariba, kung nakakain siya o nakainom siya, falyutimma sawmahu, iko-continue niya ang kanyang fasting.
Fa innama at'amahu Allahu wa sakahu. Kasi yung Allah subhanahu wa ta'ala, pinakain siya at pinainom siya. So, i-continue niya, hindi masisira ang kanyang fasting. Wa kadha law ukriha alal akli wasyurbi. Ganon din sabi niya, yung tao na napilit na kumain or uminom, fa innahu la yabtulu sawmuhu. Hindi masisira ang kanyang fasting. Li'anna al-mukrah la yunsabu ilayhi fi'lun. Kasi yung tao na pilit, yung gawain na nagawa niya hindi mapupunta sa kanya. Anong yunsab sa Tagalog?
Hmm?
Anong yunsab?
Yunsab?
La yunsabu ilayhi, yung gawa, nagawa niya pero yung gawain na yan hindi mapupunta sa kanya. Ha? Parang hindi siya ang gumawa. Ha?
Hindi matatawag na siya yung gumawa.
Ha?
Hindi matatawag na siya ang gumawa.
Ganon.
Kumbaga hindi siya accountable, Sheikh, sa ginawa niya.
Ha?
Hindi siya accountable.
Siya ang pinilit siya gumawa ng gawain, pero yung gawa na yan hindi mapupunta sa kanya. Parang hindi siya ang gumawa. Ganon. Wali'annahu laysa lahu ikhtiyarun fi hadha al-akli wash-shurbi. Kasi yung tao na yan pinilit, wala siyang choice. Ha? Na mag-deny or humindi.
Refuse.
Ha? Mag-refuse ng kumain or uminom. Wa innama huwa mujbarun alayhi. Siya ay napilit na kumain or uminom. Wala yabtulu sawmuhu bidhalik. Wala yabtulu sawmuhu bidhalik. Hindi masisira ang fasting niya sa pamamagitan ng gawain na yon. So paano natin ma-determine niya siya ay pinilit? Baka sinabihan lang, oh, kain ka. Kumain na, eh, pinilit niya ako. <laughs> So paano mo masasabi ang anong klaseng pilit ang hindi makakasira ng fasting?
Pagka siguro na pinisikal ka na.
Baka sinabihan ka lang ng boss mo, fasting ka, tapos yung boss mo hindi Muslim, sabi niya kain ka, o uminom ka, o pinilit ka. So anong gagawin mo doon? Makakapasok ba yun sa mga topic natin na hindi masisira ang fasting niya kapag siya ay uminom or kumain or uminom? Yung ikra, dalawa. Ikrahum mulji or ikrahum ghairu mulji. Yung mulji, it means yung pwede ka mag-refuse.
Ha? Mayroon kang choice na hindi umayaw sa pinilit sa'yo. Pero yung ghairu mulji, yung wala kang choice kung hindi gawin ang kanyang sinasabi, utos. O sabi ng boss mo, kumain ka, uminom ka, ikaw ay fasting. Kapag kumain ka, masisira ang fasting mo kasi hindi ka mulji. Pero yung ghairu mulji, yung pwede ka mag-refuse. Hindi ka pwede mag-refuse. Gaya ng mga, kung ikaw ay papatayin, nakaganyan na yung baril.
Baril.
Kung hindi ka kumain, papatayin ka. So, dalawa lang. Kung kakain ka or isa-sacrifice mo ang inyong sarili. So, kakain ka. Once ka kumain, ikaw ay fasting or uminom, hindi masisira ang fasting mo. Kasi wala kang choice.
Pero kung nag-refuse ka siya, ano yung ano mo doon, papatay ka doon? Sabi mo, gusto mong mamatay.
Ha?
<laughs> Kasi may kasalanan yun, di ba?
Oo. Hindi pwede.
Hindi pwede.
Kasi dito, papasok yung kaida, papasok ang kaida dito, titingnan mo kung sino ang maslaha o mafsada. Ano ang maslaha doon? Anong maslaha sa Tagalog?
Kalagayan?
Hindi, maslaha.
Kabutihan.
Kabutihan. Ang kabutihan doon is